Dalawang joker pa naman.
Jack, tatlo. Hindi, ayoko na maglaro ng ganun. Nilalaro ko pa kasi eh.
Laro na kasi, nilalaro mo pa eh. Panalo ka na dun. Sa ilalim ng
Ang ganda-ganda ng baraha, ang putya.
Siyete.
Siyete. O, son.
Siyete din.
Yun, sarap.
Lalaki ng tinatapo ko, hindi natatsaw, no?
Hmm. Siyete.
Bahay na.
Inyo ah.
Bahay.
Hindi, may ano ako eh. Hmm. Ito mo? Hmm.
Yan po. Sabi ko panapon eh.
Hmm.
Sige, sama.
Sa'yo na. <laughs> disisiyete pa.
Jis.
Hmm.
Wala din. Pinuwersa ko na nga oh. Ang liit no?
Isang tsaka, isang tsak.
Eh!
Okay.
Hmm, ano eh, tapon. Agaw lang yung hits. Talagang hindi umalis ang
Oh, di ba? Yan ang tawag doon. Oh, di ba?
Hmm, sige muna.
Sige. three, six, nine.
Oh, ayan ha.
Maybe.
Yun, sarap.
Hmm? Sana masarap. Sana all.
Siyete. O, papanwebe ka, oh.
Oh, ayan ha.
Yun!
King.
Agaw lang yung hits.
Fiesta!
Wala pa talaga. Natataon talagang wala siya.
Ano ba talagang gagawin ko dito? Oh? Sa'yo. Kunin mo na.
Kunin ko na nga.
Oh. Ano pang hinihintay mo?
Sarado na rin dun, oh. Okay.
Andun pala yung maybe, no?
Oh, son, oh.
Yun!
Ano yan?
Yun na naman.
Win.
Ah,
Sayang yung ano.
Meron na. Oh. Hmm.
Hmm. Oh, teka. Doon pa pumunta. Hmm.
quatro. Ayan, son ha. Oh. Ayan pa.
Ano yan?
Please.
Ano yung tapon mo?
Sais, dos.
May sapo yan?
Wala.
Wala na. Balik na ulit.
Yun, tongit.
Puta na. <laughs> Paningit na paningit na nga lang, kinuha pa.
Apat pa, oh.
Tongit, six, sandaan.
Grabe naman yun, oh.
one hundred.
Ang pangit naman ng... Ang pangit na ng baraha.
Yun lang.
Three.
Six.
Oh, ayan na. Oh.
Yun nga, eh, hindi naman sa akin.
Buti na. Ano?
Kay Johnny pa rin. Hindi na talaga. Hayop talaga.
Quatro.
Hindi na ako nagtitipid.
Oh, son.
Ano yan? Maybe na.
Ano
Maybe speed. O, Johnny, dito ka muna. Wala na akong pambaba, eh, tatapunan pa kita ng malaki. Quatro na sa speed na rin.
yung ano, pagkasaba ba? Yung sa
Ayan, oh.
Mali yung ano. Ay, hindi. Nauna kasi yung nuwebe mo.
Hmm.
Mm-hmm. Maybe na rin, Johnny.
Oh, son.
Sige. Ayaw niyo magbaba, eh.
Hindi nasapaw yung nuwebe.
Puta, naagaw din.
<laughs>
Hindi nasapaw yung nuwebe.
Correcta. Sa wakas!
Sa wakas.
Sabi dyan.
<laughs> Tingin ka na.
Tungit na na nga yun.
Tama na, Johnny.
<laughs> Tungit na naman nga yun eh.
<laughs>
Kung, na, kung nakuha yung ano eh. Kaso wala. Nasa ilalim pa, hindi na isapaw.
Mm, diyan ka muna.
Putik, dos.
Oo. Tadtarin kita ng dos. Gusto mo.
Hmm.
Dos-dosin na kita.
Dos, dos na.
Dos din son.
Mm.
Hitter ka eh.
Mm.
Putik ba dos na naman?
Dos-dosin nga kita eh. Di ba sinabi ko naman sa'yo?
Hirap ng sitwasyon ko. Oh, hindi na.
Oh, di ba? Nakuha siya. Hmm.
Kanina, tinatapon ko yan, <laughs> hindi mo sinadyaw.
Nakuha siya, di ba?
Sais, ayun. Sais. Sa pa muna kita.
Sige.
Yes.
Hmm.
Ay, tsaw, tsaw din ako.
Nakatsaw din siya ng Gis. Oh.
Oh, shit mo na.
Galing. Hmm.
Yun.
Dos ulit.
Ha?
Dos ulit.
Hindi, puro yun eh.
Puro isa. Hmm. Sa'yo lahat yan, no?
Yun, oh.
Yun, tungit.
Gis.
Tapo na las.
Sus. Puta, ang gaan ng, ang gaan ng bato.
Isang joker.
Ang gaan ng bato na nakuha ko.
<laughs> Hindi, sila lang.
Hindi pa nga umiinom, mukhang ano na.
Sila lang.
Mukhang lasing na talunong na. <laughs> Ano ba yung sabi mo sa kanya kanina?
Wala akong sinabi. Baka ikaw lang, no?
Meron.
<laughs> Huwag mo akong idamay.
<laughs> Mukhang lasing na ano?
Baka mamaya, baka mamaya, baka mamaya sabihin ni Ildi, putang ina, nililibak pala ako nitong mga to pag wala ako.
Papakaway na pala. Hindi, kayong dalawa, sabi mo.
<laughs> Sabi ko kanina, putang ina, para na kaming inapak-apakan na patatas si Bombay, parang namumulang kamatis pa lang.
Kaming dalawa, ano na kami, si Bombay, ano na rin, ano.
<laughs>
<laughs>
Yes.
Mukhang kay Bum... Sino ba nanalo? Si Bombay?
Hmm, hater kayo.
Aro, baka magalit sa akin yan.
Hindi ako hater. Saan?
Bigay ng bigay ah. Parang piyesta kay ano ah.
Ito na sige.
Hmm, sige, mamista ka rin.
At tingnan si, bisa ka ba? Hindi mo na.
Eh,
Kain ka na?
Quatro, kunin mo.
Sandukan na kita?
Ay, hindi.
Sandukan na kita?
Eh. Ano? Tatawa.
Maga pa yung tiyan nito sa, ano, sa, saga, sa saging eh.
Dos, tres, cuatro, cinco.
Nasapaw ako.
Hmm. Meron mo, ano, draw.
Oh, isang ikot pa na.
Hmm.
Mas ikot-ikot ko.
Hmm.
Gusto ko sana yun.
Ang inang yan.
Kasi tayo
Ay, ayop sa sapaw ah.
Aray ko.
Wala na. Ito ko na sana. Putang ina.
Ang gaan din ng bato.
Saan? Wala.
<laughs> Lumu
Putang ina ka.
Ba't ka sumama?
lumutang. Lumutang din.
Putang ina, pana, panalo pa pala ako.
Oo.
O, nuwebe lang ako eh, oh.
<laughs> Buti ka sumama. Nasa na yung dalawang joker.
Hindi.